Kumakalat po etong, etong uh, fake news na ito. Totoo, hindi naman natin masyadong nakikita sa social media si Sandro Marcos, ang anak ni P B B M. Kung hindi mo yan pupuntahan <laughs> sa kanyang mga sa mga social media platform, talagang hindi mo siya makikita, hindi mo alam kung ano yung nangyayari. Ganun po katanga ito, <laughs> itong mga diehard. Oh. Bakit daw? Or tignan mo, si Sara Duterte, di ba? Araw-araw nating napapanood, araw-araw nating nakikita, pero negatibo. Hmm. Puntahan niyo po ang mga ang mga platform naman, halimbawa ni Sara Duterte. Wala ka namang makikita doon. <laughs> Okay. Ito yung balita, news blackout daw ng Marcos admin ang mga mainstream media. Hindi daw ito alam ng mga kababayan natin. Wala daw nakakapansin. Sandro nakarehab ngayon. Yan ang uh, ginagawang issue na itong mga nasa panig ng kadiliman. Eh, hindi ko alam kung, kung alin doon. Hmm. Nasa panig ng kadiliman. Pinarehab daw. Parang ayaw talaga nilang tigilan yung, yung issue ng pagiging bangag ng mga nasa Malacanang. Hmm. Yun. Hanggang, hanggang doon sila kababaw. Yun lang, or ganun sila kababaw sa, sa mga ganitong klaseng pag-atake. Uh, sabi dito, ilang beses daw na overdose kaya hindi mo makikita sa Sen- Senate. Ha? Okay. Akala ko ba'y kongresista etong si Sandro Marcos? At kahit interview niya, walang live, walang latest, walang phone patch. Hmm. Okay. Puntahan niyo na lang po siguro yung kanyang, yung kanyang social media platform. Yan naman ay mga updated, lalo't, lalo't sa mga katulad na itong halos lahat naman ng politiko ngayon eh, may kanya-kanyang uh, platform. Kung sakali man na tayo pala rin, uh, gagawa rin ako ng sarili, sarili kong account. Okay. Hiwalay dito sa, sa YouTube na, na ganito ang usapin. Yan, puntahan niyo po. Marami namang ginagawa kasi ako'y na-curious din. Pinuntahan ko talaga yung kanyang page, yung kanyang Facebook account. At medyo, um, in a way, may ginagawa. Nakaka-impress. So, maganda ito na hindi ka masyadong nasa, wala ka masyado sa limelight. Hindi ka masyadong nagre-react sa mga issues na meron ang ating bansa ngayon. Yun nga, yung tinatawag ni uh, Sara Duterte na political instability because of her. Uh, ganun eh. Siya talaga ang dahilan ng lahat ng ito. So, kung, kung tayo po ay curious sa mga taong Nagtataka tayo hindi natin masyadong makita online sa mga interviews. Puntahan natin ang kanilang social media platform. Dahil ako madalas ko rin puntahan sina Attorney Leni Robredo, sina Bam Aquino, Kiko Pangilinan, at ang iba pa na uh, alam mo na, sina Senator Risa Hontiveros, yung mga taong alam natin may ginagawa, nagtatrabaho, pero wala masyado sa balita. Yun, yun yung maganda eh. Nasa balita ka nga, pero puro naman negatibo ang, ang, ang balita tungkol sa'yo. Hindi maganda. Katulad syempre na nangyayari kay Sara Duterte ngayon. Ang dami niyang ginagawa ni Sandro Marcos. Hmm, ayan. Yung mga Duterte kaya sa Davao, yung mga anak ni Digong kaya sa Davao, merong ginagawa? Hmm, check nyo rin.